We entrusted for safekeeping the twenty-one licensed guns of uh, uh, Kapitan, Barangay Kapitan Crescente uh, Enteng, Canada, no?
Mhm.
Uh, even if walang order po sa kanya, even if hindi nakansila yung kanyang uh, L T O P F, no?
Oh.
Hindi po nakansila. Pero para maiwasan po natin ng mga salita-salita at mga ibang mga news items na parang sumisira sa ating imahen, no? So, uh, we decided to entrust for safekeeping sa Criminal Investigation and Detection Group led by Lieutenant Colonel uh, Pagaduan po dito sa Davao City and uh, Major Bahan at saka si Colonel Daluz, no? So, uh, bakit natin ginawa ito? Ginawa natin ito to dispel the rumor that uh, these guns are being used to sow terror or to defend Pastor Apollo C. Quiboloy.
Magandang araw sa lahat. Sa mga sandaling ito ay makakasama natin si Attorney uh, Israelito Torreon, ang uh, uh, legal counsel ng Kingdom of uh, Jesus uh, Christ. Uh, Attorney, maayong uh, adlaw sa imo ha.
Maayong adlaw po, ug maayong adlaw sa mga tigtan-aw niining sikat kaayo nga istasyon. Maayong adlaw sa tanan.
Mhm. Ano po yung uh, update natin na uh, attorney dito? Meron na pong another na isinuko dito po sa ating uh, sa mga baril?
Uh, actually, yesterday, no, uh, May twenty-five ba tayo kahapon, no? Um, we entrusted, uh, we would like to correct it na sinurrender natin, we entrusted for safekeeping the twenty-one licensed guns of uh, uh, Kapitan, Barangay Kapitan Crescente uh, Enteng, Canada, no?
Mhm.
Uh, even if walang order po sa kanya, even if hindi nakansila yung kanyang uh, L T O P F, no?
Oh.
Hindi po nakansila. Pero para maiwasan po natin ng mga salita-salita at mga ibang mga news items na parang sumisira sa ating imahen, no? So, uh, we decided to entrust for safekeeping sa Criminal Investigation and Detection Group led by Lieutenant Colonel uh, Pagaduan po dito sa Davao City and uh, Major Bahan at saka si Colonel Daluz, no? So, uh, bakit natin ginawa ito? Ginawa natin ito to dispel the rumor that uh, these guns are being used to sow terror or to defend Pastor Apollo C. Quiboloy. Si Ano po, si Kapitan Crescente Canada ay licensed po na sports gun collector.
Mhm.
So kung licensed ka na sports gun collector, you can collect uh, a certain number of guns, no, even twenty-one, no? And you can have that license and it is legal. So lahat po ng kanyang mga baril na magaganda po ay uh, in-entrust niya for safekeeping po sa C I D G. Okay, para hindi na ito maging subject ng search warrant at hindi na po uh, maabala pa ang P N P na hanapin kung saan ito, even if legal ito, in-entrust na namin sa kanila para end na ng discussion on the matter.
Okay. So yung tinanggalan lang ng lisensya o sinuspinde yung lisensya ay ang mga ang lisensya ni Pastor Apollo C. Quiboloy, tama ba?
Yes po, yes po. Ang kinansila, even if uh, sa tingin natin ay illegal po yun, uh, pero para mawala na rin ang haka-haka, ay atin ring in-entrust for safekeeping po um, para sa kanila, para nandun na sa kanila at hindi na yun magiging subject of search warrant or magiging subject of any police operation.
Mm. So mali ang termino na uh, isinuko. Pwedeng ipinagkatiwala.
Yes. Ipinagkatiwala ang dapat na word po dyan, ipinagkatiwala, especially dito kay ano ha, especially dito kay uh, Kapitan Canada, kasi walang order to cancel his L T O P F kasi si Kapitan Canada is really um, compliant with the law. Lahat po ng uh, requirement ng batas, eh, sinunod po niya. Uh, si Pastor Apollo C. Quiboloy compliant with the law din, pero uh, nakatuon ata ang lahat ng pansin kay Pastor Apollo Quiboloy, kaya maski walang basehanan yung pagkansila ng kanyang L T O P F, kinansila. So ang ginawa natin, we entrusted also it to them for safekeeping. Mm-hmm.
Kumbaga um, walang rekomendasyon din kasi yung una may rekomendasyon tapos inaprobahan. Kahit rekomendasyon wala rin para dito kay uh, Kapitan Canada.
Wala rin, wala rin. Oo, kay Kapitan Canada walang rekomendasyon, walang nagpa, nag-file ng complaint sa kanya. Pero ang ginawa natin ay, uh, what you call this, uh, in-entrust natin for safekeeping doon sa C I D G. Kay para uh, mawala na yung mga haka-haka doon sa mga baril niya.
Mm.
Mm-hmm.
Opo. Uh, ano-ano pong klaseng baril, ilan pong baril ang uh, ipinagkatiwala dyan po sa C I D G Region eleven?
Um, ano, twenty-one po lahat. Uh, fourteen pistols, tapos may uh, tatlong rifles, tsaka yung isa, iba-iba na. Doon ko nga nakita na meron palang medyo mataas, pero ang classification niya, pistol, pistol pa pala under the law. Pero lahat ito naka-record, pati ang serial number, uh, naka-document po ito, may mga pictures po tayo. Pumunta po si Lieutenant Colonel uh, Pagaduan, pati si Colonel Daluz and uh, Major Bahan at mga tao nila. At naka-record po ito lahat.
So, uh, lahat na ito ay dokumentado, lisensyado, uh, naaayon sa batas.
Kahit na walang direct, ah, walang abiso na, oy, isuko nyo yan.
Opo.
Kusang loob.
Yes. Kusang loob po na ating in-entrust for safekeeping. Pati mga kopya ng lisensya at I D ni uh, Barangay Captain Crescente Canada, may kopya po ang C I D G. Pina-photocopy po namin at may kopya sila, lisensyado po lahat. Mm-hmm.
Ano pa ang ah, ibang update ah, maliban na uh, dito or may kaugnayan din na uh, dito, ah, ah, attorney, para sa kaalaman ng lahat dahil maraming mga kumakalat din ng mga mali-maling mga impormasyon.
Oo nga, may mga mali-maling impormasyon. Meron daw uh, search warrant daw sila na i-serve doon sa lahat ng properties ng Kingdom. Uh, sana naman po ay wala na po ito talagang dahilan kasi yung ngang mga lisensyadong baril, eh, wala namang recommendation to have it canceled. Eh, in-entrust na namin for safekeeping. Sana naman po kung may mga plano na mga ganoon, ay huwag na po nila ituloy kasi po ang mga miyembro po ng Kingdom of Jesus Christ, hindi naman po mga terorista. Sila po ay mga uh, complying citizens. They are uh, law-abiding citizens and they are not here to sow terror in our country. As a matter of fact, they are instruments towards nation building.
Opo. At ah, ito pong mga baril na ito, ito na po yung lahat-lahat, kumbaga na nakapangalan kay ah, Kapitan Canada.
Yes po, lahat po. twenty-one po yun lahat. Sports gun lover kasi yun. Tsaka licensed uh, uh, sports gun collector kasi po siya. So baka meron na namang istorya na lalabas. Eh, bakit ang daming baril? twenty-one. Ay, mga, may mga kaibigan nga tayo na tag eighty, one hundred yung mga ano nila.
Mm.
Oo, kasi sports gun collector po.
Eh pag mga ganyan, baguhin na nila ang batas or kung ano yung mga polisiya kung gusto nila para hindi na magkaroon yung mga isang individual. Eh, bini, kumbaga sinasabi dun sa polisiya, sa batas, eh yun lang naman ang sinusunod. Tama po ba?
Tama po, tama po. Eh, it is in accordance with the law. May mga tao talagang hilig sa ganyan, no? Magkolekta sila. And we should leave it at that, no? We should leave it at that because that is the right also.
Opo. Siguro mensahe niyo na lang po sa lahat po ng mga supporter, ah, mga kaanib ng Kingdom of Jesus Christ, ah, kay ah, Pastor Apollo C. Quiboloy, dito kay ah, Kapitan uh, Crescente Canada, and ah, dito po sa ah, mga supporters din niya dyan sa Barangay ah, Tamayong po, ah, Attorney.
Yes, ang mensahe lamang natin ay uh, patuloy po tayo na mananampalataya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa ating Poong Maykapal. Kasi sa lahat po ng difficulties, meron naman pong ease, no? Um, if we will continue with our faith and we will continue to fight for what we believe is right, at the end of the day, uh, justice will be with us. Tuloy po nating i- i-assert yung lahat ng mga rights ni Pastor Apollo C. Quiboloy at ni Kapitan Enteng. So lahat sa lahat ng mga constituents po nila, uh, wag po tayong mabahala kasi at the end of the day, uh, Allah Subhanahu wa Ta'ala will give us justice.
Maraming salamat po, Attorney, sa inyong oras at panahon. Sa ulitin po.
Salamat po, salamat po sa panahon.